Ayun, mga kasari, oh, maganda yung pagkaluto ko ngayon kasi hindi pa siya masyadong babad sa ano, hindi pa siya masyadong babad sa suka. Pag babad na siya masyado sa suka, mga kasari, ay ano, naghihiwa-hiwalay yung isda. Pero tingnan mo ngayon guys, oh. Perfect na perfect yung pagkaluto ko. Hindi siya naghihiwa-hiwalay.
Ayan guys, luto na yung aking ano guys. Luto na yung aking niluto na ano, daing na bangus, yung pinirito. Ayan, perfect na perfect yung pagkaluto ko ngayon guys. Oh. Sabi na guys, eh, pag yung sobrang babad sa ano na yung tawag nito, pag sobrang babad na sa ano, sa suka, pag pinirito mo siya, naghiwa-hiwalay na. Tingnan mo ngayon guys, oh, kabababad lang daw kasi niyan. Buong buo siya. Hindi ka mahirapan mag ano, hindi ka mahirapan magbaliktad. Buong buo. Kasi hindi siya masyadong babad sa suka. Ayan guys, kain tayo. Magandang umaga mga kasari. Meron akong napamili kagabi mga kasari. Ito, dalawang plastic dahil magkaiba yung binilhan ko. Kaya dalawang plastic. Ngayong umaga ko lang nagawa ng video kasi antok na ako kagabi mga kasari. Ito yung binili ko mga kasari, bumili ako creamy latte kasi meron ako ditong customer na nabili talaga nitong creamy latte. Pero hindi ko siya naibibili kasi minsan nakakalimutan ko. Ayan, kalahati ang binili ko. Kalahating creamy latte. Tapos, apat na kanto na sweet and spicy sana ito mga kasari. Kaso nga lang, yung nilagay ng mama ay sala. Ayan. Sayang kasi ang mabili kasi sa akin mga kasari ay yung ano, sweet and spicy. Tapos, apat na Lucky Me chicken. Ayan. Itong Lucky Me chicken mga kasari ay hindi to fast moving sa akin. Ang fast moving sa akin ay yung ano, yung beef. Tapos isang kahang Marlboro. Ayan. Nabawasan na ito mga kasari at may bumili kanina umaga. Ayan, isang kaha lang yung sigarilyo ko mga kasari kasi nga di ba nung isang araw ay nagdoble yung aking ano, nagdoble yung aking Marlboro Lights. Tapos yung ano naman, yung Camel ko naman kagabi, mayroon pa. Kunti pa lang yung bawas nung isang kaha. Wala na kasi masyadong nabili sa akin ng sigarilyo sa madaling araw mga kasari kasi nga hindi ako nagpapasindi. Kasi bawal kami magpasindi mga kasari kasi yung usok napasok sa loob ng kwarto namin dito sa tindahan, napasok. Eh nandito lang sa tabi ng tindahan ko yung higaan namin. Eh yung anak ko bawal makalanghap ng usok. Tapos ano, bawal siya makalanghap ng usok mga kasari kasi nagkaroon na siya ng TB dahil dyan sa usok na yan. Kaya ngayon wala na masyadong nabili kasi yung bagong bukas na tindahan dito sa purok namin ay maaga sila nagigising kaya doon sila nabili. Kaya may ano na ako, may kalaban na ako sa madaling araw. Pero kahit paano naman mga kasari, may nabili pa rin dito sa tindahan ko kasi nga Kasi nga, yung mga kapitbahay ko dito nabili sa akin. Ayan, kahit paano sa umaga nakaka 400 ako ng benta, minsan 500. Ayan. Tapos, yung, bumili rin ako ng swak na ano, swak na isang tay. Kaya wala nang nabili sa akin ng mga sigarilyo, mga kasari, kasi nga meron akong kalaban doon sa labas na ano, maaga nagbubukas. Tapos, isang tay, ay kalahating tay na Milo, tig kalahating tay na pork at saka chicken, kalahating, ang tawag nito, kalahating asukal na didi, tapos creamy white, kalahati lang din. Ayan. Dapat ito, mga kasari, ay <laughs> kagabi ko pa na ano to na videohan. Ang nangyari, ginawan ko na siya ng video kagabi. Aba, yung aking mic ay lowbat na pala, salita ko na salita, kaya inulit ko lang ngayong umaga. Hindi ko na inulit kagabi. Kaya ngayong umaga ko lang siya inulit ng pagba-vlog. Ayan. Yan lang yung napamili ko kagabi, mga kasari, ano. Bali, kulang-kulang, nasa 900 itong napamili ko, mga kasari. 900. O kulang-kulang 900. Bukod-bukod kasi, mga kasari, kaya ayan. Hindi ko na matandaan yung ano, tsaka isa pa, mga kasari, makalimutin ako. Kaya basta ang alam ko kasi, ang dala kong pera ay ano, 950. Kaya may sukli pa akong 50 mahigit. Kaya kulang-kulang 900 ito. Ayan. Yan lang, mga kasari, yung napamili ko. Basta paggabi, mga kasari, namimili ako ng kung ano yung wala sa tindahan ko. Kaya gabi-gabi ako namimili, mga kasari, kasi nga kung bumili lang tayo ng Lucky Me, apat, Canton na hot and spicy, apat lang din. Kaya paggabi, talagang namimili tayo ng kung anong wala kasi nga ang mga binibili lang natin tulad nitong asukal o kalahating kilo lang. Kaya gabi-gabi ako namimili kung ano yung wala sa tindahan ko. Pero hindi naman yung ibig sabihin eh, gabi-gabi ako namimili tapos bibili uli ako nito. Pag naubos, tsaka lang ko bibili nito, mga kasari. Hindi naman to talaga yung mga kape ko, tulad nito, isang tay. Sa isang araw, isang tao lang bibili nito. Matagal siya bago maubos. <clears throat> 5 piraso lang naman yung isang tay nito. Kaya bago ako makabili nito, 5 araw pa. Ibig sabihin, yung binibili ko araw-araw, iba-iba yun, mga kasari. Pero yung mga dilata lang talaga ay doon ko sa bayan binibili yan. Tapos itong mga shampoo-shampoo, sabon-sabon. Ayan. Eh, hindi naman, ano, tulad niya, mga kasari, wala na akong Ariel. Ayan. Nakalimutan ko, mga kasari, pumasok yung anak ko ngayon. Nakalimutan ko magpadala ng pambili ng Ariel. Nawala sa loob ko, wala na akong Ariel. Tulad nitong iba, hindi naman kasi ano, mga kasari, eh, yung aking mga Ariel na liquid. Ay, hindi araw-araw may nabili, kaya kahit isang linggo akong hindi nakakapunta ng bayan, mayroon pa din ako. Kasi hindi naman araw-araw naglalaba yung mga kapitbahay ko dito. Kasi siyempre iipunin muna nila yun bago sila mag-washing. Tapos ang washing nila, karamihan dito, mga kasari, ay ano na, mga liquid yung gamit nila. Kasi puro mga automatic na yung mga kapitbahay ko. Ako na lang natitirang naghihirap, mga kasari. Yung aking washing ay yung ano pa rin, yung hindi automatic. Ayan. Ayan, mga kasari, yan lang yung napamili ko kagabi. Yan. Kulang-kulang 900. Minsan namimili ako, nasa 500 lang.
Minsan hindi ako na, may isang araw na hindi ako namimili kasi wala namang kumpleto pa naman, kaya mayroong ano, pero minsanan lang yung mga kasari na hindi ako namimili. Kalimitan talaga ay araw-araw ako namimili. Kahit nasa halagang 500, yan. Nilalakad ko yan mga kasari. Pero kagabi, nagsakay kami kasi nung dumating yung asawa ko, sabi ko, huwag niya muna ipasok dun sa garahian niya yung tricycle niya. Kaya kagabi nakasakay ako sa kanya. Nagpa, ano ako sa kanya dun, papuntang grocery. Ayan mga kasari, i-display ko muna ito mga kasari. Pasensya na kayo mga kasari, maingay mga kasari kasi yung anak kong panganay ay nakikiwashing siya kasi bagong lipat sila ng bahay, yung washing nila ay nandoon pa sa ano, yung bahay na iniwanan nila. Ayan. Kaya maingay yung washing namin. Ito, gupit-gupitin ko na itong mga ano mga kasari, yung mga tira-tira ko para pag may bumili ay bigay na lang ng bigay. Wala pa yung aking alaga mga kasari, ano pa lang, 7:30 pa lang ngayon ng umaga. Ang dating ng alaga ko mga kasari ay 9. Kaya may ano pa, may time pa ako maglaba-laba mga kasari, maglalaba ako ng mga short ko. Pagkatapos ko dito sa tindahan, maglalaba-laba muna ako ng mga short ko. Ayan, marami pa naman tayong mga ano mga kasari, mga Tide. Ayan, bali ano ngayon, Huwebes lang ngayon mga kasari. Hanggang Sabado may alaga pa ako, mga linggo pa ako makakapamili. Pero ang alam ko mga kasari ay bukas may pasok uli yung anak ko. Baka magpabili na lang ako sa kanya ng Ariel. Kasi yan lang Ariel ang wala ako. Meron pa ako mga todo tipid. Ito, may stock pa ako dito. Ayan. Iisa na lang itong nandito sa naka-display ko. Kala marami pa na. Bali, ano lang kailangan ko mga kasari ay Ariel powder. Kasi marami pa ako ditong liquid na ano. Di ba meron nga ako ditong stock na ano. Ito liquid na surf na may free. Bali, tatlo pa tong stock ko pero itong isa isasabit ko na kasi. Ilang piraso na lang itong nakasabit ko ditong liquid na surf. Ito, may dalawa pa akong stock doon. Kailangan ko talaga mga kasari ay magkaroon ako ng mga stock kasi hindi nga ako, wala nga kami time na mamili. Kasi nga may, sobrang busy, may alaga. Kaya kailangan ko talaga may mga stock na ako. Kailangan ko talaga na pag namili ako ng linggo, pang isang linggo na uli.
Buti na lang, mga kasari, nakakuha ako ng ano nito, mga tatlong tigkalahating tay nung huli kaming namili. Kasi sayang kasi, mga kasari, minsan lang ito nagkakaroon ng free. Buti na lang, mga kasari, ay yung aking anak na pumasok uli, ay pwede ako magpabili rin doon ng ano, pag napasok siya. Kaya wala akong problema din pala, mga kasari. Ngayong araw na to talaga, mga kasari, nakalimutan ko lang talaga nagpadala sa kanya ng pera para magpabili ng powder. Ewan ko lang, mga kasari, kung papa-GCash ko mamaya, sayang din naman yung ibabayad sa GCash. Bukas na lang siguro, mga kasari. Hayaan mo na yung mga customer ko pumunta muna sa ano, sa labasan. At doon muna sila bumili ng Ariel powder. Wala kasi tayong malaking puhunan, mga kasari, para mag-stock ng marami ba. Maliit lang talaga ang puhunan ko ngayon, mga kasari, kasi kaya ko naman sana mag-stock ng marami, mga kasari. Ang problema nga kasi yung pera kong kinikita sa pag-aalaga ay hinuhulog ko muna sa cellphone na inutang ko. Bali ano na lang yung, mga kasari, sa 11 pag naghulog ako ay apat na hulog na ako. Bali dalawa na lang. Pero pag nakabayad na ako, mga kasari, ay yung aking sasahurin ay maano, ilalagay ko na dito sa tindahan uli para makapag-stock, para makapamili na tayo ng ano, pang isang linggo. Ito din, mga kasari, hindi rin to araw-araw na ano, nabibili. Kasi yung mga kapitbahay ko nga dito, mga kasari, ay lingguhan sila naglalaba. Tulad nito, oh, yung Ariel ko. Binili ko to nung isang araw, wala pang nabili. Tapos may tatlo pa akong pigtas doon. Tago kasi itong tindahan ko, mga kasari. Nasa isang compound kami dito. Tapos may isang compound din kami, isang compound ditong kapitbahay ko ay yun, ilan-ilan lang din naman sila, mga kasari, na nabili dito sa akin. Kaya yung mga tinda ko talaga, yung hindi agad-agad nauubos. Pero ang benta ko araw-araw ay nakakabenta naman ako ng 500, 600, 700. Yan, hindi pare-pareho, mga kasari. Sa ngayon, dahil wala akong mga tinapay, wala akong mga biskwit-biskwit na pangbaon-baon, ay, ano, pag may mga ganun kasi ako, mga kasari, nakakaisang libo ako. Pag may mga chichirya, yan, nakakaisang libo ako. Sa ngayon, mga kasari, hindi muna ako bumili ng mga chichirya, tinapay. Kasi nga, maliit lang itong pinapaikot-ikot ko. Tapos yun nga, yung kita ko sa pag-aalaga sa apo ko, ay hinuhulog ko muna sa cellphone. Kaya wala muna tayong ano ngayon, mga kasari. Pag ano na, pag nakabayad ako, tsaka ako mamimili ng mga biskwit-biskwit uli, tsaka mga chichirya. Kaya ayan lang, mga kasari, hanggang dito na lang tong aking video. Paulit-ulit na ano, pag-share ng pinapamili ko tuwing gabi. Ayan, paulit-ulit. Salamat, mga kasari, at andyan pa rin kayo nanonood sa aking mga video kahit paulit-ulit na ano, pag-share ng aking mga pinamimili gabi-gabi.
Ayan, salamat, salamat ulit mga kasari sa ano, panonood at suporta. Bye-bye na muna mga kasari.